Ano nga ba ang Nephilim na binabanggit ng Biblia? Babalik nga ba ito sa panahon ng tribulation? Maaaring minsan narinig niyo na po yung salitang Nephilim sa Biblia. Pero ano nga ba talaga ang mga ito? Ang mga Nephilim ay isa sa pinakamisteryosong nilalang sa buong Biblia. Binanggit po sila sa Genesis chapter 6 verse 1 to 4, bago pa man maganap ang malaking baha noong panahon ni Noah. Ito nga po yung sinasabi sa Genesis chapter 6 verse 4. Nang panahong iyon, may mga higante sa ibabaw ng lupa. O sa ibang salin, ito po ay Nephilim. Sila ay naging bunga ng pakikipagtalik ng mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Ang mga higanteng iyon o yung Nephilim ay tinanghal ng mga dakilang bayani at tanyag na tao noong unang panahon. Ang salitang Nephilim, ito po ay nagmula sa wikang Hebreo na napal, nang ibig sabihin po bumagsak o fallen ones. Kaya literal, tinatawag po silang mga bumagsak. Sila po ay mga nilalang na hindi ordinaryong tao. May mga nagsasabing ito po ay tumutukoy sa mga nilalang o mga anghel na bumagsak mula sa langit. Ngayon, may nabanggit po sa binasa natin na anak ng Diyos at anak ng tao. Sino nga ba ang mga ito at ano ang pinagkaiba? Kung babalikan po natin na magsimulang dumami ang mga tao, nakita ng mga anak ng Diyos ang mga anak ng tao na magaganda at pinili nila ang sino mang kanilang magustuhan upang maging asawa. Mababasa po natin yan sa Genesis chapter 6 verse 1 to 2. So sino nga ba yung mga anak ng Diyos at ang anak ng tao? Meron pong dalawang pangunahing teorya patungkol dito. Una, yung mga anak ng Diyos, sinasabi na sila yung mga nahulog o yung mga binagsak na anghel mula sa langit. Ayon po sa pananaw na ito, ang mga anak ng Diyos ay mga anghel na lumabag sa utos ng Diyos. Maaaring ito yung grupo ni Lucifer na nagrebelde sa Diyos noon sa langit noong unang panahon. So sila po ay napunta sa lupa para makisama at makipag-asawa sa mga kababaihan. So ang naging bunga po nito, ang kanilang mga anak ay naging mga Nephilim, kalahating tao at kalahating espiritu. Sila po ay matatalino, malakas, pero marahas at tiwali. Ngayon dahil sa kasamaan at kaguluhan na dulot ng mga Nephilim na ito, nagpasya ang Diyos na lipulin ang sangkatauhan sa pamamagitan ng baha. Kaya ayon po sa pananaw na ito, ang baha ni Noah ay hindi lang tungkol sa kasalanan ng tao, kundi sa paglaho ng langit at lupa. Yan po yung anghel at ng tao. Ayon naman sa ibang paniniwala, ang mga anak ng Diyos ay ang mga matuwid na tao mula sa lahi ni Seth. Yan po yung anak ni Adan na kumakatawan sa kabanalan. Samantalang yung mga anak ng tao ay mula naman sa lahi ni Cain, ang anak ni Adan na tumapos ng buhay sa kanyang kapatid na si Abel. Sa pananaw na ito, ang mga Nephilim ay hindi mga nilalang na kakaiba, kundi mga makapangyarihang tao o mandirigmang kilala sa kanilang panahon, mga pinunong naging marahas at mapagmataas. Ngayon mga kapatid, kung babasahin kasi natin yung ibang salin sa Biblia, sinasabi na itong mga Nephilim ay mga higante. So sila nga ba ay malalaki o higante? Ang sagot po dyan ay mga higante sila. Maraming naniniwala na mga Nephilim ay higante. Kasi mga kapatid, ito yung sinasabi sa Numbers chapter 13 verse 33.
Nakita namin doon ang mga Nephilim, mga inapo ni Anak, at para kaming tipaklong sa harap nila. Ngayon, ang salitang Anakim ay iniuugnay po sa mga inapo ng Nephilim. Kaya sa panahon ng mga Israelita, may mga nilalang na sobrang laki at sobrang lakas. Kaya nagmistulang tipaklong ang mga tao sa tabi nila. Ngayon, merong mga archaeological claims na nakakita raw ng mga malalaking buto at bungo. Pero mga kapatid, karamihan po dyan ay walang sapat na ebidensya o napatunayang peke. Ngayon, ano na po ang nangyari sa mga Nephilim? Ayon sa Genesis chapter 6, nang makita ng Diyos ang sobrang kasamaan ng mundo, nagpasya ang Diyos na magpadala ng malawakang baha sa buong mundo para linisin ang sangkatauhan. Ito nga po yung sinasabi sa Genesis chapter 6 verse 5 to 7. At nakita ng Panginoon na napakasama ng tao sa lupa, at nanghinayang ang Panginoon na nilikha niya ang tao. So sa pamamagitan ng baha, naubos ang lahat, maliban po kay Noah at ang kanyang pamilya. Pero kung titignan po natin, merong kakaibang pahiwatig ang Biblia. Basahin natin yung Genesis chapter 6 verse 4. Noon ay may mga Nephilim sa lupa, at pagkatapos din ng mga araw na iyon. Ang ibig sabihin po niyan, posibleng may mga Nephilim na nakaligtas o bumalik pagkatapos ng baha. Kaya po sa panahon ni Moises at ni David, may mga nabanggit pa rin na mga higante, tulad na lamang ni Goliath na taga-Gat, na may taas na halos 3 metro. So malinaw, sinabi ng Biblia na totoong nabuhay ang mga Nephilim at ito po ay literal na mga nilalang. At sinasabi rin po na posibleng meron pang natirang mga Nephilim matapos ang baha. Ngayon mga kapatid, posible ba na bumalik ang mga Nephilim lalo na nga po nasa mga huling araw na tayo at pagdating ng tribulation? Kung babasahin po natin yung Biblia, wala pong sinasabi doon na babalik ang mga Nephilim. Kung babasahin po natin yung Revelation o yung buong New Testament, hindi po binanggit na muling lilitaw ang mga Nephilim sa panahon ng tribulation. Wala pong malinaw na propesiya tungkol sa mga higante o anak ng mga anghel na babalik. Pero mga kapatid, may ilang palatandaan at interpretasyon kung bakit naniniwala ang ilan na maaaring bumalik sila sa ibang anyo. Kasi ayon po sa ilan, kung babasahin natin yung Biblia, meron doong idea ng Days of Noah. Ang sabi nga sa Matthew chapter 24 verse 37, kung papaano noong mga araw ni Noe, gayon din ang pagdating ng anak ng tao. Sa mga araw ni Noe, ang mundo po ay punong-puno ng karahasan at kasalanan. At ayon po sa Genesis chapter 6, ito rin po ang mga panahon ng Nephilim. So dahil po dito, may ilang mga naniniwala at nagsasabi, kung magiging gaya ng mga araw ni Noe ang mga huling araw, baka may pagbabalik ng kaparehong espiritu. Hindi kinakailangan literal na higante, kundi makademonyong impluwensya na kagaya ng mga Nephilim. Yan po yung paniniwala ng iba. Ibig sabihin, ang espiritu ng paghihimagsik at paghahalo ng banal at demonyo ay babalik. Hindi kailangan sa anyong pisikal. Ang ilan ng paniniwala nila, merong hybrid o transhumanism theory. Yan po yung mga modern interpretation.
May mga modernong paniniwala na sinasabi nila sa huling panahon, lalo na nga sa pagbabalik ng Panginoong Kristo, maaaring bumalik ang konsepto ng paghahalo ng tao at hindi tao. Halimbawa na lamang po, yung genetic engineering, artificial intelligence, at mga eksperimento sa DNA. Sinasabi nilang ito raw ay parang makabagong bersyon ng Nephilim, na kung saan muling sinusubukan ng mga tao ang linya sa pagitan ng nilikha at ng lumikha. Sabi kasi sa Daniel chapter 2 verse 43, sila'y maghahalo sa binhi ng tao, ngunit hindi sila magtatagal na magkasama. So sa talata pong ito, ayon sa iba, ay posibleng tumutukoy sa di taong puwersa na hahaluan ng sangkatauhan sa mga huling araw. Ang paniniwala naman ng ilan, pagdating ng mga huling araw, meron po mga demonyo bilang mga espiritu ng mga dating Nephilim. Kung babasahin natin yung Revelation chapter 9 verse 1 to 11, binabanggit po doon yung mga espiritong nilalang na pinalaya mula sa kalaliman o doon sa abyss. Ito po ay mga kakaibang nilalang na pinamumunuan ni Abaddon o ni Apollyon. Marami ang naniniwala ito ay mga nakakulong na espiritu. Sila po yung mga dating bumagsak na anghel o Nephilim at palalayain sila pagdating ng tribulation para manggulo at para manakit ng mga tao. So yan po yung paniniwala ng ilan patungkol sa Nephilim. So nakita po natin na totoo ang mga Nephilim. At kung titingnan po natin, may ilang mga Kristiyano naniniwala babalik ang Nephilim pagdating ng panahon. Sa kasaysayan po ng Biblia, nakita po natin ang kabiguan ng mga makapangyarihang nilalang. Kasama na po dyan yung mga Nephilim. Pero nakita rin po natin dito yung tagumpay ng mga taong tapat sa Diyos. Ang Nephilim po ay bumagsak dahil sa pagmamataas. Pero si Noah po ay naligtas dahil sa kanyang pananampalataya at pagpapakumbaba. Kaya sa panahon po natin ngayon, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo, hindi na po ganun kahalaga kung gaano kalaki o katalino ang mga tao. Ang tunay po na kalakasan at ang tunay na katagumpayan ay nasa pagsunod sa Diyos. Ang kwento ng mga Nephilim ay nagtuturo sa atin na ang Diyos ang nagbibigay ng kapangyarihan at siya rin po ang nagtatanggal nito. Kaya piliin po nating maging tulad ni Noah, hindi po sa laki ng katawan, kundi sa laki ng pananampalataya.